Looking for a family driver. Uy, sinuswerte nga naman, saktong-sakto sa hinahanap kong trabaho. Thank you, Lord.
Sige, bukas na agad, magsimula ka na.
Maraming salamat po, boss.
Sige, bukas before six A M, dapat nandito ka na. Kasi ihahatid mo pa yung anak ko sa school, tapos pagbalik mo, ako naman ihahatid mo sa office. Maliwanag ba?
Opo, maliwanag po. Makakaraos na tayo kahit paano dahil natanggap na ako sa trabaho.
Anong trabaho naman po yun, Tat?
Family driver, anak.
Eh, mabait ba yung magiging amo mo?
Ako, buti na tanong mo. Wala akong masasabi sa kabaitan ng amo ko. Biruin mo, hindi ako pinahirapan na matanggap. Good morning, boss.
Alam mo ba kung anong oras na?
Pasensya na po, boss. Hindi ko sinasadya na malate dahil uh, traffic po galing sa paghatid sa anak niyo.
At ka pa talaga, ah! Kung naging professional enough ka lang, hindi ka sana late. Marami akong appointment ngayon at malilate ako dahil sa basura mong rason.
Patawad po, hindi ko sinasadya.
Magpasalamat ka. Tinanggap kita. Kahit wala kang pinag-aralan, tapos kabobohan na isusukli mo sa akin?
Wala ka mang utang na loob, ha?
Tay!
Na,
Bakit Bad yun, nananakit. Attorney Dot, go please. <laughs> Attorney.
Yes, Miss Annie. Yes, Miss Annie. Miss Annie? Yes, can you hear me?
Ye- Yes, I can hear you well, Attorney.
Can you hear me?
Go ahead, go ahead, please.
Hello?
I can hear you well, Attorney Dot. Go ahead.
Ayan.
Thank you.
Oo, okay, okay. Okay. At yan, yes. So thank you. Thank you very much dun sa mga umarte ng mga mahuhusay. At base po yan sa katanungan po ni Rolando. Ito po ang question ni Rolando. Sabi po ni Rolando, isa po akong family driver for ten years already. Pero, teka lang ha, Miss Annie, medyo delayed telecast ako dito. Hindi umaandar yung aking, ayan. Sa loob ng ten years ay lagi kong nararanasan sa boss ko kapag ako ay nagkakamali, lagi po akong binabatukan at lagi po akong minumura. Tinitiis ko po lahat yun dahil kailangan ko ng trabaho. Kaso kung minsan ay dumalaw ang aking anak at nakita niya ang pagtrato sa akin ng boss ko. Bukod sa aking mental health, na apektuhan na rin po ang aking anak na laging nag-aalala. Ano po ba ang dapat kong gawin? Ayan. Miss Annie, para sagutin ang senaryong legal na yan, nandito po ang ating panauhing abogado for today. Via Zoom, he is going to join us, Attorney Carl T. Ojonia, the Junior Associate Lawyer Guest from Abo Law Firm na partner po natin. Naku, Attorney Carl, <laughs> nakita mo ba yon? Napanood mo ba?
Opo, ah, magandang hapon po. Napanood ko po yung pagsasadula kanina po.
Good afternoon po.
Good afternoon po, Attorney Carl.
Opo, this is Attorney Dot with Ma'am Annie Rentoy po. Ayan. Sige po, Attorney Carl, anong masasabi po ninyo? At ako'y nag-iinit ang dugo ko habang pinapanood ko yung dula.
<laughs>
Sige po, go ahead, Attorney Carl.
Ah, opo, una po, no?
Diba?
Ah, yes po. Ah, una po, ah, gawa po ng ah, pag-enact po ng R A ten six three one po natin o ang tinatawag na Kasambahay, Kasambahay Act or Kasambahay Law, ang mga drivers po ngayon ay tinuturing na po na empleyado po ng kanyang mga amo. At uh, doon po sa nakita po natin sa pagsasadula, eh, hindi po nangangalu, nangangahulugan na ikaw ay isang empleyado, eh, binibigyan na yung mga amo niyo, yung mga amo nila ng karapatan na manakit o murahin yung kanyang mga empleyado. So marami po tayong pwedeng remedyo na pwedeng magamit para naman po mapanagot natin yung mga ganyang klase pong employer o mga amo. Una po, sa Revised Penal Code po natin, ang mga driver po ay pwede pong mag-file ng una ng physical injuries. Uh, depende po sa gravity o sa pagkaseryoso ng injury na natamo nila dahil sa ginawa ng kanilang amo. Kung mapapatunayan po natin na malala po talaga ang kanyang natamong injury sa mga ginawa na akto ng kanyang amo, ay pwede po tayo mag-file ng serious physical injuries, o kung uh, ito naman po ay nagresulta sa hindi sa empleyado upang hindi makapagtrabaho for ten to thirty days, pwede po siyang mag-file po ng less serious physical injuries, o kung mas mababa po doon ay pwede rin po siya mag-file ng slight physical injuries. Ngayon naman po, uh, uh, with regard po doon sa ginagawa po ng kanyang amo na sinasaktan po siya at pinapahiya o minumura sa harapan ng kanyang anak, ang uh, under our revised penal code po, pwede rin po siya mag-file ng isa pong kaso na tinatawag po nating slander by deed. Ito po yung kaso na uh, pwede mong isampa sa isang tao na ikaw ay pinahiya gamit ang kanyang actions at ikaw ay napahiya dahil merong ibang nakikitang tao. At dun po sa pagsasadula na nakita natin, malinaw po na nung siya po ay binatukan at siya po ay pinagmumura po ng kanyang amo, eh nakita po ito ng kanyang anak. At under a revised penal code po, uh, maituturing po natin na third person or third party ang kanyang anak. At dahil po dyan, uh, pwede po siyang mag-file ng slander by deed. Pangatlo po, dahil na-mention ko rin po kanina na gawa po ng R A ten six three one, eh, ang mga driver po ngayon ay maituturing na pong em- empleyado ng kanyang mga amo at da, ibig sabihin po nito ay meron na po tayong tinatawag na employer-employee relationship. Mag-a-apply po ngayon ang mga provisions ng ating labor code. At sa labor code po natin, kung mapapatunayan po natin na ginagawa ito ng kanyang amo upang siya ay mapilitan na umalis sa kanyang trabaho o parang siya ay mapilitan na mag-resign, eh pwede po tayo mag-file ng kaso ng illegal dismissal or ang tinatawag po natin na constructive dismissal. Ito pong kaso po ng constructive dismissal, uh, ito po yung uh, upang uh, hindi po maging liable ang isang ang isang employer sa kasong illegal dismissal, gumagawa na lang po siya ng mga akto upang mapilitan na lang po na umalis yung kanyang empleyado kaysa naman po siya na ang uh, siya po ay makasuhan ng illegal dismissal at siya, siya po ang magpaalis sa kanyang uh, empleyado. At ito po ay may karampatang uh, parusa na, na sa uh, under our labor code. Uh, kung ayaw naman po nung driver na mag-resort po sa filing po ng uh, cases under our labor code or mag-file po ng criminal cases, meron din pong karapatan ang ating mga driver na nakakaranas po ng ganun na mag-file po ng damages laban po sa kanilang employer. Dito po, civil lang po to. So, ang magiging action lang po ng korte eh, uh, patawan ng ah, parusa yung kanyang em- ang kanyang amo, ang kanyang employer sa pamamagitan ng pag-i-impose ng monetary liability. So kung mapapatunayan po natin na dahil sa mga ginawang akto ng kanyang amo o employer, eh siya po ay nagkaroon po ng actual damages o dahil po doon eh nagkaroon po siya ng ah, mental anguish or other kinds of damages, pwede po siyang mag-file ng damages upang sa gayon naman po ay ah, makompensate naman po ang kanyang ah, ang kanyang mga injury na tamo dahil sa ginawa po ng kanyang mga amo, ng, ng kanyang amo. So ito po yung mga remedyo na pwede pong at available po sa part po ng ah, driver laban po sa kanyang amo.
Hey, Attorney Dot, Attorney Carl.
Okay, Miss Annie. Talaga naman, kompletong-kompleto ang sagot ni Attorney Carl.
Klaro.
Pero Attorney Carl, okay, I'm sure marami pong nag-iisip ngayon. Eh, Attorney, ah, ang sabi po ninyo, mag-file ng criminal cases, pwedeng ah, physical injuries, depende sa ano, gaano katagal yung sugat niya, ah, nag, oo, ang extent ng sugat niya, pwede ring slander by deed, pwede ring mag-file ng case sa labor kasi considered employee na.
Extend.
Pagkatapos pwede rin po mag-file ng case for danyos, no? Dahil ah, sa kanyang mga naranasan na humiliation, sleepless nights, anxiety. Eh ano po ang attorney, ang masasabi po ninyo, eh wala na bang pong pera yan? So ano pong ma-advise po ninyo sa mga walang pera na kagaya po ng isang driver? How can he um, do something about this?
File.
Opo, meron po bang makakatulong po sa kanya? Paano po kapag ang isang tao ay mahirap lamang?
Hmm.
Ah, opo, no, hindi po nangangahulugan na wala pong ah, wala pong pera pang-hire po ng abogado yung isang tao, ay hindi na po siya makaka-file po ng mga ganitong kaso. Actually po, ang gobyerno po natin ay meron pong tinatawag na Public Attorney's Office na nag-o-offer po ng libreng legal na serbisyo para sa para po sa mga ganyan pong klaseng tao at tinutulungan po nila yung mga ganitong klaseng tao upang ah, sa gayon naman po ay makamit din po nila yung hustisya na nararapat po sa kanila.
Okay.
Ayun, very good. Napakahusay na abogado. Miss Annie, wala akong masabi. Kompletong-kompleto ang sagot. And Miss Annie, at this point, we would like to thank our guest lawyer. Wala na po kasi tayong oras. Maraming maraming salamat po kay Attorney Carl T. Odronia, isang junior associate lawyer sa ating partner law firm na Abo Law Firm. Thank you so much, sir.